Hi guys! It's me again, your Ate Pas. Ayan, welcome to my YouTube channel. So, for today's video, tayo pupunta sa Mountain Barangay of Ginatilan, Cebu. So, pupunta po tayo doon sa bundok kung saan nandun po yung bahay ng aking pamangkin. So, since invited tayo dahil fiesta sa kanila, pupunta po tayo today. So, bago tayo makarating doon ay sasakay muna tayo ng bus kasi nasira po yung service natin every time na tayo nagpunta doon. So, wala tayong service today. So, sasakay muna tayo ng bus. So, dalawang beses tayo sasakay ng bus kasi yung bus na dadaan ito sa atin ay hanggang Bato lang. Kasi lahat ng mga bus ay hanggang Bato lang ang nasa Bato yung kanilang terminal. Kasi po, pagka galing po kayo ng Cebu City, if pupunta po kayo dito sa South, bali dalawa po yung ruta ng South. Yung isa, yung signboard is Bato via Barili, and yung isa naman is Bato via Oslob. Kapag ka Bato via Barili, yan po yung directly na dadaan sa Ginatilan. Kapag ka Bato via Oslob naman, yan po yung dalawang beses kang sasakay if you're going to Ginatilan. So, since belong kami sa Oslob, so sasakay kami ng dalawang beses. Sasakay kami ng first bus going to Bato and the next bus is going to Ginatilan. So, this time, nakasakay na po kami ng bus going to Ginatilan. So, papunta na po tayo, naglalakbay na po tayo going to Ginatilan. So, madadaanan po natin yung town of Sambuan. Kasi dito po sa South, ang dami po ditong mga tourist spots. Kadalasan ng mga tourist spots po dito is waterfalls. So, yan. Sa Sambuan po is mayroon po ditong Aguinid Falls. In Ginatilan naman, mayroong Inambakan Falls. Tapos sa Alegria, mayroon din silang Mainit Spring. May falls din. Tapos in Badian, mayroon diyang tawag nun, Kawasan Falls. So, ang daming mga waterfalls dito sa South area. Tapos sa Oslob naman, dito yung ating pinakasikat na whale shark watching. So, ayan, for the information of everyone. O, di ba? So, this time ay nakarating na tayo sa wakas sa proper town of Ginatilan. So, dito tayo bumaba sa proper town of Ginatilan kasi Dito po yung sasakyan natin papunta sa mountain barangay which they called Kanyorong. So doon po yung, dito po yung ano, dito po yung mga habal-habal kasi habal-habal po yung ating sasakyan paakyat sa bundok. Yun. Pero bago tayo sasakay ng habal-habal, dadaan muna tayo sa 7-Eleven. Bibili muna tayo ng soft drinks. Ayan. And ito na, may mga habal-habal na naka-line up. <laughs> Naka-line up. May mga habal-habal na dito. Maraming habal-habal dito. So, bali, ilan kami? Bali, siyam kami. So, lima kaming mga malalaki na. Tapos, apat yung mga baby, mga bata pa. So, tatlong habal-habal ang ano namin, kinuha. So, sa isang motor, bali ako, kasama ko yung aking pamangkin. Dalawa lang kami sa isang motor, sa isang habal-habal. Pangatlo yung driver kasi medyo chubby sexy yung aking pamangkin. So, hindi pwedeng madagdagan pa kasi mabigat na at ano, matirik yung karsada. So, yung dalawang motor, sila yung bali marami-rami. Yung next na motor, tatlo sila. Then the next one is apat para ano, safe yung ating pagbiyahe. And this time is paakyat na tayo sa bundok. So, ayan, excited. This is the first time na nagsakay ako ng habal-habal going to the mountain. So, medyo ano naman siya, safe naman siya kasi yung mga driver is mga expert na, tsaka ano na, yun na yung trabaho nila. So, at saka yung ano naman, yung karsada din naman is sementado, hindi siya rough road. So, safe na safe po siyang daanan. Kaya, di naman nakakatakot. So, I enjoy this, ano, this trip. Trip ba? So, yun. Ang dami mong makikita kapag habal-habal yung masasakyan mo going this, ano, this barangay. Kasi, ano, open and, ano, makita mo both side, front, back, and both, ano, side by side, left and right. So, yun yung advantage kapag habal-habal ang sinasakyan.
Sulas. Nabot na jud mi.
At saka, ang dami kong nakikitang mga prutas sa gilid-gilid.
Yes, nagmotor mi. It's a habal-habal day.
So, babalikan ko yan at kukuhanin ko yan. Supposed to be manguha na sana ako, kaya lang, wala pang lunch. So, mamaya pagkatapos nating mananghalian, and then mangunguha tayo ng sariguelas at duhat.
Habal-habal day. Init.
Oh, kasi may nadaanan kaming duhat at saka sariguelas.
Abot na mi. Nice kaayo magmotor.
Babalikan ko yan. Pupuntahan ko yan pagkatapos naming kumain.
2,
So, sa wakas, safe na safe naman.
3.
At nakarating na kami sa bahay ng aking pamangkin.
Oh, 3.
So, ito na.
Ito dere.
Tapos na kaming kumain, nakapag-lunch na, at eto, nagmasid-masid na sa gilid ng kanilang bahay. So, ang dami po nilang mga saging. May mga bunga po ang saging nila. So, may nakita kong hinog na. Baka naman. So, let's see kung may madala tayo. Pero, wag na. Sreguelas at saka duhat na lang. Pero, baka naman din. Oh, baka naman. <laughs> So, ayan. Tapos na kaming kumain at yun na nga. Sinabi na nga ng aking ano, asawa ng aking pamangkin na bibigyan daw kami ng isang bulig na saging. O, di ba? So, yun. Kukuha na kami ng bunga ng saging. Isang bulig, isang saging, isang ano, malaki na ano na saging. Puputulin dahil ipapadala niya sa amin. So, di ba? Sabi ko na nga ba ay bibigyan kami kasi marami. Marami po ang kanilang saging. So, parang sabay-sabay yung ano, pagbunga. So, sabay-sabay din yung mahinog. Siguro, ibebenta nila kasi marami yun. Hindi nila kaya yung kainin. Kaya binigyan kami. So, ayan. Salamat naman. Makatikim kami ng libre na saging. Ayun. So, after this, magkuha ng saging is, ano naman, siriguelas and then next duhat. Pero, sana ay hindi pa bumalik yung driver para, kasi yung driver ng habal-habal, ano na, kinausap na namin na balikan kami at exactly 3:30 kasi pag hindi namin sila sinabihan, wala kaming masakyan pagbaba. Anong gagawin namin? Maglalakad, ang layo nun. Kaya sinabihan namin ba na balikan kami at exactly 3:30. So, this time, mga ano na, 1, parang 2 o'clock na yata or 1:30, parang ganon. So,
Ano ko'y kay tanod? Ah! Tanod na, ani niya, oy?
At ayan, natapos na tayong manguha ng saging. So this time, pupunta na tayo sa Siriguelas. So kukuhanin na natin yung Siriguelas. So may nakadaanan din tayong Siriguelas doon sa unahan. Malapit lang din dito. So puntahan na natin kasi ang dami pong bunga ng Siriguelas. Tapos walang nangunguha. Mga ibon lang yung nandoon. So sayang, di ba? Kaya puntahan natin yon, kuhanin natin, sayang. At makatikim na tayo ng siriguelas na free. So, another free. Ang daming free dito sa bundok. Yun ang kagandahan sa bundok, ano, sa probinsya kasi maraming free. Free ang mga fruits. Mamimitas ka lang, ano, libre, walang bayad. Kapag ka, ano lang, marunong ka lang mamitas, edi free na.
So, mayroon ka ng libreng sariguelas. So, sa wakas, andito na tayo sa puno ng sariguelas.
At last, nakakaon na jud kog sariguelas.
So, nakatikim na tayo sa wakas ng sariguelas. Super yummy!
It's so yummy.
Sarap, ang tamis. Nagpaalam naman kami doon sa may ano, may lalaki kasi dyan sa gilid na nag-araro. So, yun, tinanong namin, "Yeah, pwede makahingi ng sariguelas?" Sabi naman, "Manguha kayo kasi wala naman yang may-ari. Wala na dito, namatay na daw." Ganun ba naman ang sinabi? Suli, kuha agad. Ano pa bang hinihintay natin? Di ba libre? O di, nakatikim tayo ng sariguelas. So, ito na. Nakakuha na tayo ng sariguelas. So, ang dami-dami. Medyo ano din, marami-rami din yung nakuha namin. Super, kaso ang tamis. Super, napaka-juicy, ano, talagang sulit ang araw na to. Napakasulit yung pagpunta ko. Napakasulit ang pagsama ko sa kanila, o di ba? Nakuha ko pa tong ano, puno, ano ba? Puno, sanga. <laughs> Nakakuha pa ako ng sanga. Pwede ko tong itanim. O, yan. May maano pa ako, may matanim pa ako. Dadalhin ko talaga ito. Tatanim ko sa amin to. Para ano, mayroon na tayong sariling puno ng sariguelas. So, yan, di ba? Ito na. Palapit na ang yung ano, malapit na yung 3:30. So, paano yung duhat? Hindi na namin makuha. So, wala na. Wala nang duhat. Hindi na tayo makakuha ng duhat this time kasi 3:30 na. At andyan na talaga yung driver. O, ito na nga. Nakasakay na <laughs> kami. Pauwi na kami nito. So, yan. Pauwi na kami. May ano na. May kasama na kaming isang bata kasi pababa naman siya. So, okay na madagdagan kami ng isa. 'Di ba? So, pababa kasi. Kanina kasi paakyat. So, mahirap kapag ka mabigat yung dala. So, ngayon, pababa naman kami. So, ayan, nag-ano na kami, nagbibiyahe na kami going to the, ano na, to the highway na kami para sumakay na kami, sasakay na ulit kami ng bus. So, ayan, going home na tayo. So, ayan, mayroon tayong dala-dalang saging, sariguelas. So, yung duhat, wala na. Hindi na kinaya ng oras dahil andyan na yung habal-habal at ano, kinukuha na tayo, pauwi na tayo. Kasi pagka mag-extend pa tayo ng another hour, hirap naman tayo sa bus. Kasi yung bus, minsan lang kasi yun dumadaan. So, hahabulin pa natin yung oras ng bus. So, aabutin tayo ng gabi.
Yun lang ang mahirap kapag walang service. Pero at least enjoy din naman. Na-enjoy ko ang araw na to. So ayan, bale ano na kami, nasa gitna na kami this time. Nauna na yung ano, nauna naman yung pamangkin ko. Tapos kami nasa gitna yun. Tapos sa huli naman yung ano, yung kapatid ko. So tatlong motor pa rin kami. Kaso yung isang motor ay hindi na bumalik. Ibang motor naman yung ano nang dala sa kanila. Yung mayroon kasi doong bali pinsan nila, pinsan nung ano pamangkin ko. So father side niya yan kasi. So sa father side niya, pinsan nila. Yun na lang yung naghatid sa kanila kasi nalimutan sabihan yung isang driver na balikan sila kaya hindi bumalik yung isa. So yun na lang isa, yung pamangkin na yung pinsan, yung sinakyan nila pababa. So malapit na tayo. Ayan, nakasakay na ulit tayo ng bus. So buti naman at tayo'y nakasakay ng direct na bus. Hindi na tayo bababa sa Bato. Direct na po ito kasi ibang bus na po ito, hindi Ceres bus. May nakaabot kami ng isang company, isang bus na yung tawag ay Sunrays. So yung bus na to ay up to Sambuan po yung terminal nila. So yun, sumakay lang kami ng tricycle from the Ginatilan, then going to Sambuan kasi nandun yung bus na directly dadaan sa lugar namin. So, ayan, going to Oslob back home. Going home na tayo. So, ang ganda ng ano, ng dagat today. Kaso, ano lang, madaming kati. Ganon talaga kapag ka mainit. Masarap sanang maligo sa dagat kaso maraming kati-kati. Kaya hindi advisable. Ayan. Malapit na tayong makarating sa bahay. So, <laughs> it's relaxing na. So, ayan, baba na tayo. So, ayan, nakababa na kami. So, di ba, oh, kita niyo, sakong saging kaming dala-dala.
Finally, I'm home na.
This time, going na.
So, ayan. Ito, mga alaga ko makulit.
So, at ayun, tumigil muna ako sa bahay ng kapatid ko.
Ang sakit ng paa ko. Chico. No, baby.
So, nag-chill-chill muna ako doon, kwento-kwentuhan, kain ng mga sariguela. Saka pa ako umuwi sa bahay, mga gabi, ginabi na ako. Ito na, excited na yung mga alaga ko pagdating ko sa bahay. So, ayan, ang
Ah! Ayoko na sa inyo. Gulo-gulo niyo. Hi, baby!
Ah, ayaw, eh. Makulit man to. Chika, gago ka. Si ate akong awa, ikaw. Chika! Laki nga niya. Ate, ala! Oh, miss mo ako. Na-miss mo ako, bebe. Hmm? Na-miss mo ako. Miss kita, be. Miss kita. I love you, my baby. Mi, musta man ikaw? Oh, shushu, shushu, oh, shushu. Ikaw na sad. Ikaw na sad. Musta ikaw? Ha? Igat-igat na pud ka. Hmm? Nag-igat-igat na sad ka. Hmm? Igat-igat ka, eh? Igat-igat siya po. Ikaw na, baby na ikaw, ha? Hindi na magkiat-kiat, ha? Ah. Hi, guys! So, ayan, nandito na ako sa bahay. At last, natapos na ang aking isang araw na pag tawag nito, lakwatsa. So, nakarating ako sa bundok. Nakakuha ko ng maraming siriguelas. Nakakain at nagiging, ano ba tawag ito? Nagiging fruitful ang araw ko. <laughs> So, nagiging productive. Ayun. Nagiging productive ang araw ko ito. So, ayan. Marami akong dala. May dala akong saging at siriguelas. So, yan. And that's all. So, habang kaya pa talaga nating mag-tikang, habang kaya pang lumakad, let's do it. So, yan. Thank you for watching, guys. See you in my next video. Bye-bye. I love you all. Bye.